Hello guys, nandito po kami sa La Familia Farm Resort. Kasama ko po ang mga batang katutubo. Kaya dito po kami matutulog ngayong gabi.
One Heart Mission, para sa mga batang katutubo, para sa kabutihan, para sa Diyos. Sa bundok man o sa baryo, may ngiti sa bawat tao. Mga batang nag-aaral, may pag-asa sa iyong gabay. Tulong na galing sa puso, tunay at walang kapalit. May pagkain, may
Guys, napakaganda po dito. Nakaka-relax po talaga. Kaya mas pinili po namin na dito po kami mag-celebrate po ng birthday po ng aming mabait na sponsor.
Pagmamahal mo'y abot hanggang langit. Isang puso, isang diwa sa bawat saglit. One Heart Mission, pag-ibig ang dala. Tulong sa katutubo, sa Diyos nagmula. Roel FLOR Acosta, kabutihang totoo. Pagmamahal sa kapwa, patuloy na dumadaloy. One Heart Mission, tanglaw ng kabataan. Pag-asa sa puso, walang hangganan.